Guys, fifty-three thousand ang nagastos ni owner sa kanyang pinagawang mini loft house na kagaya po nito. So ito po makikita natin by full video house tour yung loob mismo ng bahay na ito kung gaano kaaliwalas. fifty-three thousand lamang daw po talaga ang kanyang ginastos kaya ibinahagi niya sa atin ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit niya dito mula sa mga hollow blocks, simento, bakal, et cetera, yero, lahat po yan. Kaya ito po siya sa atin at pag-usapan natin yan. At ito nga, kwentahin nyo, ilista nyo po ang babanggitin ko at kayo na po ang magsiyasat kung itong nagastos niyang fifty-three thousand ay sakto lang ba sa ganitong bahay or nalugi siya. So ito po pag-usapan at talakayin na agad natin yan. So guys, ayon po sa details ni owner, ang sukat po ng kanyang mini loft house na ito, na with one bedroom po yung pinaka-loft area, ay eight feet by sixteen feet kabuuan. So yung ground po ay eight by sixteen feet. Tapos yung pinaka-loft area, yung sa taas, yung pinaka-room niya ay eight feet by eight feet po yan. Makikita nyo sa full video house tour. Naka-P V C ceiling panel pa po, kaya napakaganda ito guys. Pag-usapan na natin ang mga nagastos dito sa structural ng bahay. So ito po, ayon po sa details ni owner na ibinahagi sa atin. Ito po guys, ilista nyo ha. Ito pong mga hollow blocks na nagamit niya dito ay umubos daw po siya dito ng seven hundred fifty piraso. Yan, ng mga hollow blocks. Diyan po sa sukat na eight by sixteen feet. So ito po sa lugar nila ay seven fifty lamang ang isa na hollow blocks. Napakamura po. And then guys, sa mga simento naman ay umubos siya dito ng forty pirasong simento. Yan. And then guys, ito po sa lugar nila, one hundred fifty-four pesos lamang per bag ang isang simento. So napakamura po ng materyales sa kanila. And then ito nga guys ha, ilista nyo mabuti lahat. And then gumamit po siya dito ng ten millimeter at nine millimeter na bakal. So sa ten millimeter, yan daw po ang ginamit niya sa mga pamposte. Umubos siya dito ng twenty-four piraso at one hundred eighty-five pesos lamang sa lugar nila. And then nine millimeter po ay sixty piraso at eighty-five pesos lamang po sa lugar nila. So ito guys, napakamura po ng mga materyales sa lugar nila at gumamit po siya dito ng dalawang load na buhangin at sa lugar nila ay one thousand three hundred at meron pong mga bato or graba na seven hundred pesos. Ayan. So guys, yan po yung mga ginamit dito sa structural. And then yero po, ayan, corrugated group po ang ginamit. At ito po ay eighteen feet ang haba. And then guys, ito po ay apat na piraso lamang. And then sa mga C-purlins po, yung pamakuan ay gumamit siya dito ng two by three at walong piraso po ang kanyang nagamit dito. So guys, ito po, makikita natin yung full video house tour na ito na nga yung buo ng bahay. At makikita nyo po yung loob mismo nito ay maganda na rin at natitirahan na nga ni owner. So congratulations po sa iyo, Sir Josh Bernardino, na siya pong owner ng bahay na ito, na tunay nga naman kahanga-hanga ang determinasyon ng iyong puso na makapagpagawa ng sariling bahay. Na kahit ganito lamang kaliit, ang importante nga ay matatawag mo ito at masasabing sarili mong bahay. At yun nga guys, ang dating pangarap lamang niyang bahay noon dahil sa kanyang pagsusumikap, Ito na nga at naisa totoong buhay at naisa katuparan na ngayon.
Sa bawat pawis, luha't pagod, may pangarap na pilit tinatago. Sa ilalim ng buwan, taimtim ang dasal na sana'y may bahay kaming matatawag. Lumipas ang taon, di bumitaw, kahit gaano kahirap ang daan. Ngayon'y nandito na, puso'y lumigaya, may tahanan ng uwian. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Munting sala, masayang tawanan, sa kusina'y amoy ng nilulutong pagmamahalan. Sa bintana, tanaw ang pangarap na dati malayo, ngayon'y nasa harap. Hindi man palasyo ang anyo, ngunit dito buo ang pangarap ko. Laging may yakap, laging may ngiti, dito kami laging sabay-sabay. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Ang lahat ng hirap napalitan ng galak. Sa Bawat sulok may alaala at pangarap. Hindi lang ito bahay kundi buhay na binuo sa pag-ibig na tunay. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Munting sala, masayang tawanan, sa kusina'y amoy ng nilulutong pagmamahalan. Sa bintana, tanaw ang pangarap na dati malayo, ngayon'y nasa harap. Hindi man palasyo ang anyo, ngunit dito buo ang pangarap ko. Laging may yakap, laging may ngiti. Dito kami laging sabay-sabay. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Ang lahat ng hirap napalitan ng galak. Sa bawat sulok may alaala at pangarap. Hindi